Ngapon diha. Nami nakoy games games ang kauban diri kay dali man mailad. Ako ilad ilaro ni. Eh blindfold nako. Asa ko to ma abot puyok ko asa ko to mahuyop. Kung abot diri iha ng kwarta. Kung maabot diri iha gyapon na basta ma kung malapas ah, wala na. Balik sa uno. Ah, sige. Okay. Guys, nami namo na kauban ako, may kauban ako. Ang iya buhaton, huypon, ay na, huypon lang, huypon. Na asa ko to ma tog ma imuha ng kwarta. Pero i-blindfold ka para di kita. Ano na?
Mm.
Ah, sige.
Oh, sige, sige guys. Sugod na mi.
Eh, ikaw, ikaw na, ikaw na huyop.
Mm. Ako na ha.
Ah, ikaw na.
Way lim way limbungay ha.
Oh, way limbungay. Way limbungay.
Mm, way limbungay.
Clear ka ni, way limbungay.
Mm.
Na, nakita na, way limbungay.
Way limbungay. Sige.
Ikaw na huyop.
Ako na ha.
Oh, kanang di maklaro ha.
Mm.
Na. Tarong, tarong, na.
Mm. Tarong na, tarong na.
Na.
Huy, huyop na ko.
twenty, fifty, oh, huyop na, sige.
Huyop na ko ha. Sige ha.
Sige, start. Oh. Sige pa, hinay pa, hinay.
Ano pa? Uy, nilapaw.
Uy. Oh, fifty, fifty rin mo huyop nimo.
Kwinta.
Oh, fifty.
Be, adlang taon kami kung kwinta.
Hmm. Oh, fifty na.
Oh, kwinta. Oo.
Oh, oh, imo fifty.
Eh, yehe! Ako na ni.
Eh, oh, imo fifty.
Mm. Kwinta.
Ako na pod, ako na pod.
Oh.
Yeah, ako na.
Hey guys, kwinta na guys.
Asa, asa rin lingin?
Ang gani, di, di. Na, pislita.
Yeah, open ako na. Uy. Balik, balik, balik. Nahulog.
Balik, balik, balik eh, nakuan. I-disqualify.
Up. Na, wala.
Na.
Pila? one thousand?
twenty.
Ang twenty ko mo itong huyop.
twenty kay kuan, hinay mo huyop.
Uy, ako sa ito. Lapos mo ito rin.
Ay, twenty lang, twenty kay wala, balik, balik.
Abot twenty. Ah, balik, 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 balik. At tikasan, balik, balik, balik.
Oh, balik, balik.
Tikasan mo eh.
Balik. Mm, balik.
Balik, balik ko ha.
Mm. Sige, balik.
Gusto ko na pala abot yung one thousand. Oh, one thousand na ha? Asa na lupad na ron?
Ilupad. Lupad sa usog gatos.
Asa ron? Ya, sa gato, sige po, nga lapos ang ito.
Mm.
Sige, sige lang.
Di ba, kuan?
Sige, tikas, tikasan mo eh. Eh, eh, ikaw, ikaw, ikaw na po, ikaw na po.
Bibi, ba, ako na po, be.
Hmm.
Way ti kasay.
Oh, tikasay.
Way sakto mo na.
Oh, sige.
Eh.
Tapos, manalito na ko na ako. Lapos na to, one thousand na to.
Ako na po da.
Oh.
Ye.
Sige. Yung huyop.
Huyop na ko.
Hmm. Uy, nibalik. Wala, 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 wala.
Pila. Balik, balik.
Nibalik, wala, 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 wala.
Oh, sige, huyop, huyop na po.
Oh, huyop, sige, huyop, huyop, balik. Ah, wala, wala, wala gyapon, wala gyapon.
Di na, wala gyapon.
Wala gyapon.
Uy, gyapon ako.
Balik, balik, balik. Ah, sige, hapon, hapon diha.
Oh, usab, usab.
Hmm.
Wala, wala ko kwarta.
Ah, wala, wala gyapon.
Wala gyapon.
Wala.
Uy, be. Usab be.
Oh, sige, sa last na, last na, last na, last.
Usab, last na lang, last.
Ah, wala gyapon.
Di na, wala gyapon. Bi, i- ikaw na pud. So guys, salamat kayo.
Guys, salamat kayo guys sa sa, sa, sa iyong pagtanaw sa amo kuan ng vlog. Salamat na ay magkalimot sa pag-share, pag-subscribe sa among channel. Ah, uh, na bisag malingaw mo ginagmay pero usa mo na. Salamat kayo guys nga mantay mo i-share ninyo. Kay para sa di ma manami makasuldan may makatabang sa mga mga pigado ana. Salamat kayo guys, salamat kayo guys tanan.